Another day, another vlog tayo guys. Nandito tayo ngayon sa Pedro Gil. Yan o, Pedro Gil. Start tayo dito ng ating kalye survey. Tayo po ay may kaunting katanungan kung sino po ba ang kanilang mapupusuan. Ayan, so dito tayo guys. Sandali lang, tatanong tayo. Sir, makaistorbo lang, kalye survey. Sa darating na eleksyon, sir, sino bang napupusuan natin dito?
Hindi ko pa alam, hindi pa ako bumoboto eh.
Dito, sir. Dito lang naman eh.
Wala pa, hindi pa ako bumoboto.
Ayan o.
Magpaparehistro pa lang ako.
Team Duterte, Team Marcos.
Wala pa, hindi pa ako bumoboto.
Ay, sir. Sir.
Ah.
Sino bang napupusuan natin dyan, sir, na iboto?
Duterte.
Duterte. Okay, thank you, sir. Ay, bakit nga pala Duterte, sir?
Taga GenSan ako eh, taga Mindanao ako.
Ah, taga Mindanao. Okay, thank you po. Yan. Hi, ma'am. Paistorbo na lang konti, ma'am. Sino po nga pupusuan natin dito, ma'am? Ma'am. Team Duterte, Team Marcos. Duterte. Kayo, sir. Sino napupusuan natin dito, sir? Team Duterte, Team Marcos. Duterte din. Okay. Sir, sino ba napupusuan natin dito na for senatorial, sir? Wala pa. Sir, makaistorbo na. Sino ba napupusuan natin dito for senator, sir? Team Duterte, Team Marcos.
Wala akong alam sa politika.
Wala pang alam sa politika.
Wala pa.
Ah, okay. Hindi. Hello po, mga ma'am. Eleksyon na po eh. Sa May 12. Sino po ba ang napupusuan natin dyan? Kalye survey po, Team Duterte o Team Marcos po ba? Sino po ba yung napupusuan natin dyan?
Ay, di siyempre ito.
Duterte.
Oo, siyempre.
Duterte din si sir. Kayo ma'am, Duterte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Duterte, Duterte.
Ano, kailan ba ang cooking test dito?
Araw niya, di ba? Bangag to eh.
Political test. Oo. Political test
<laughs> So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7. Balik, ibalik, ibalik. Okay, okay, Team Duterte tayo lahat ha. Ayan, lahat po sila Team Duterte po. So, salamat po sa Kalye Survey po. Yabagiz Vlog ang aking vlog. Ayan o. Sandali lang po, parang meron akong calling card dito. Calling card. Calling card lang po. Opo, YouTube channel po yan na nagba-viral ngayon na Kalye Survey. Kayo ma'am, mga sir, saan po ba yung napupusuan natin dito? Duterte. Kayo po. Duterte. Duterte. Ako, ang dami. Ang dami. Hindi ko na mabilang. <laughs> Kayo po. <laughs> Kayo po. Ayan.
Duterte landslide. Okay, Duterte. Nako, hindi ko na mabilang. Okay, thank you po. Ayan, thank you po. So dito tayo, halos hindi ko na mabilang. Siguro mga nasa 20 yun, ano? O, hulaan ko na lang, nasa 20. <laughs> Ma'am, kalye survey po. Yan, no. Sino po ba napupusuan natin? Team Duterte, Team Marcos? Well, hindi pa. Okay. Kayo, ma'am. Kayo, ma'am. Team Duterte, Team Marcos?
Team Duterte po.
Team Duterte din. Kayo po. Team Duterte, Team Marcos? Yan. Yan, wala. <laughs> Dito tayo sa Pedro Gil, guys. Ano, dito tayo nagkakalye survey. At nako, nako. Sir, kalye survey lang po. Sino po ba yung napupusuan natin dyan? Ang Team Duterte ba o Team Marcos?
Ay, dito tayo.
Duterte. Konting opinion lang, sir. Bakit Duterte?
Kasi si Duterte, sir, magaling din yan. Yung mga drug lords na tinitira niya na eh.
Ah, okay. Kaya nagustuhan natin yung pamumuno niya.
Oo.
Ayun, maraming maraming.
<laughs> Yung mga drug lord niya yan, tinitira niya na eh. Yung mga talagang mga parasyabo, tinitira talaga niya.
Oo. Oo. Oo, yung mga loko-loko pa nung araw hanggang ngayon. <laughs> Ayun, salamat po sa opinion.
Oo, salamat, sir.
Salamat po. Ayun, sa Duterte, hala. Sir, ano, saan po ba tayo dyan? Team Duterte, ma'am. Team Duterte, Team Marcos. Yan, si sir. Hello, sir. Kalye survey po. Saan po ba yung napupusuan natin dito? Team Duterte o Team Marcos?
Na Team Duterte kami.
Team Duterte. Bakit, sir? Kunting opinion lang.
Una-una, takot ang mga drugs.
Kay Duterte.
Pangalawa, pati mga kriminal, mga magnanakaw. Ngayon, natatakot ako lumabas ng gabi.
Oh.
Baka maholdap ako.
Oo.
Baka mais na masaksak ako.
Oh.
Nung panahon ni Duterte, wala.
Oo. Peaceful.
Peaceful, maganda, maganda. Sana maibalik siya ulit.
Okay.
Duterte!
Ayan, <laughs> Duterte.
Duterte!
Duterte din po ba kayo? Kayo, sir? Duterte, sige po. Kasama sa bilang. Salamat po.
Okay.
Okay po. Duterte. Yan. Hello. Dito tayo. Mabusy sila eh, busy. Sir, kalye sir, kunting istorbo lang, sir. Sino napupusuan natin dito, sir? Duterte. Sir, kunting opinion. Bakit Duterte?
Taga Mindanao ako eh.
Ah, taga Mindanao. Sir, kunting opinion lang, sir. Sinong gusto natin dito, sir? Team Duterte, Team Marcos?
Sa kay Marcos tayo.
Marcos, okay. Sir, bakit Marcos?
Kasi unang-una, meron pa siya mga pinagpapatuloy na gawain.
Ah, okay, okay. Sige, thank you po. Yan. So, yun po yung ating na kalye survey. Sir, baka meron kang ano. At kalye survey po, sino po ba yung gusto natin dito sa team na to? Team Duterte, Team Marcos?
Team Marcos.
Team Marcos. Okay, thank you po. Yan, dito tayo. Sir, makaistorbo na. Sino po ba yung napupusuan natin dito? Team Marcos o Team Duterte? Sa pagka-senatorial po, yan po yung team nila. Yan, may mga pagpipilian po. Marcos. Okay. Sir, kunting opinion lang, bakit Marcos? Kunting ano lang po, kung anong bakit si Marcos napili. Ah, okay. Basta Marcos. Yan. Si sir naman. Sir, ikaw sir, sino ang napupusuan mo dito sa dalawa? Team Duterte, Team Marcos? Marcos. Okay, thank you. Ikaw naman sir, sino napupusuan natin sir? Dito. Team Marcos. Marcos, okay. Okay. Sir, kay ikaw sir. Team Marcos, Team Duterte.
Ano ba yan?
Yung kalye survey po ng ano, senatorial election. Ayan po yung grupo nila.
Itatakbo ba si ano?
Hindi po, bali team po niya ni Duterte at Team Marcos. Yan po yung binuo nilang team para iboto. 12 po yan.
Dito ako.
Ah, Marcos. Thank you po. Hello po. Kayo po ba? Ano po ba nga napupusuan natin dito? Team Duterte, Team Marcos, sir?
Ha?
Sa election po, meron pong team si Duterte at meron din team si Marcos. Sino po?
Marcos.
Marcos. Okay, Marcos. Kayo, ma'am? <laughs> Hindi pa naboto, sayang naman. Sayang po yung boto natin, sayang. Kayo, sir, ano, sino po mga napupusuan natin dito?
Ha?
Team Duterte, Team Marcos.
Team Duterte, Team Marcos.
Opo.
Sana, sana nga bumalik to.
Ah, pero at kay Duterte ka, sir. Okay. Ikaw, sir. <laughs> Duterte din si sir. Ikaw, sir. Ikaw, sir.
Duterte ako, sir.
Duterte. Duterte. Ikaw, sir.
Dami ng kupal.
Duterte. Kayo, sir.
Matik.
Duterte. Ayan si ma'am. Naku, paisorbo na lang ng kinakain mong masarap na ano, ma'am. Sino po ba yung gusto natin dyan, ma'am? Duterte. Okay. Kayo, ma'am. Duterte. Kayo, sir. Ah, wala. Kayo, ma'am. Duterte. Ayun. Kayo po, sino po napipili natin? Duterte, Marcos? Team. Bahala na. <laughs> Opo, Kalye Survey po, Yabagiz Vlog. Ayan po, yung mga nagtitrending po ngayon na ano. Yan, thank you po. So ayan guys, naka kalye survey tayo dito. Ayan yung LRT, Pedro Gil, Leon Guinto na Kinalye survey po natin yung ating mga kababayan dito at ang lahat po ng kanilang boto. So mabibilang po natin yan mamaya, guys. So dito naman tayo. Konti. Sir, sino po ba napupusuan natin sa team? Duterte o Marcos?
Tapos na po.
Ah, tapos na pala. Sorry po. Mga sir, eleksyon na. Sinong napupusuan natin dito? Team Duterte versus Team Marcos. Duterte. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Duterte. Kayo, sir. Duterte. Naku, puro Duterte. Ma'am, kayo, ma'am. At suki. Suki nila. Sinong... Ah? BBM. Okay, BBM. Kayo, sir. BBM. Ikaw, sir.
Leni po.
<laughs> Ayan, last na lang po, tatawid tayo doon ha. Last na lang. Ito nakakatuwa kasi ito ano, kalye survey lang po naman ito, no? Wala pong ano. Ayan. So ayan, kalye survey po, sino napupusuan sa Team Duterte or Team Marcos?
Marcos.
Marcos, Marcos din si sir. Kayo, sir. Marcos, kayo, sir. Wala, no comment. No comment. Ma'am, paistorbo na kinakain. No comment. <laughs> Ikaw, sir. <laughs> Kayo po, ma'am. Sino napupusuan, sir? Team Duterte, Team Marcos?
Duterte tayo.
Duterte. Yan. Ayan, guys, ano? At least napagbigyan po natin lahat ang ayo. Sir, sino nga napupusuan? Team Duterte, Team Marcos? Duterte pa rin si ma'am. Okay, thank you very much po. Salamat ng marami. Leon Ginto, Pedro Gil. Ayan, so ayan po yung ating nakalye survey. Mga kababayan, hindi ko na alam kung nasaan na si Salomo. <laughs> Ay, ito pa, ma'am. Sino napupusuan natin? Team Duterte, Team Marcos? Duterte. Kaya, ma'am. Kalye survey po. Kayo, sir?
BBM.
BBM. Kayo sa ma'am? BBM. BBM po? Okay, BBM. Thank you po. Ayan. Okay, salamat po ng marami. Ma'am, Team Duterte, Team Marcos. Sa pagka-senatorial po, yan po yung kanyang team.
Okay.
Team Duterte, yan sila Lacson, Team Binay, ano, Duterte naman, Quiboloy, Bondoc, De La Rosa, Bong Go. Yan po yung mga team niya. So saan po tayo dyan?
I'll go for BBM.
BBM. <laughs> Thank you po. Ay, ma'am, bakit BBM? Konting opinion lang.
Mas may sense kausap to.
Ah, okay. Mautak. Kayo, sir? BBM, Duterte.
Wala yan eh, puro pangako yan si BBM eh.
Ah.
Droga yung pinamura niya, hindi bigas.
<laughs> <laughs> Thank you po. Ayan. Ah. Sir, saan tayo dito, sir? Team Duterte, Team Marcos? BB, Duterte. Ayan. Okay. Kayo po?
Duterte.
Duterte. Ay, baka ano na tayo doon. So, ayan. Muli. Ma'am, maka-store mo na. Sino pong team natin dito? <laughs> Ang sarap ng ano, no? At least nakakasalamuha po natin ng ating mga kababayan. At siyempre, willing-willing naman po silang sumagot sa ating kunting katanungan. Ayan. Okay. Ayan. So, galing na tayo dito kanina. So, maraming maraming salamat, guys. End ko na po yung aking, ano, sir?
Dito po, yung mga senador.
Oo, kaninong team ang gusto mo?
Silang dalawa po, meron kasing gusto dito, meron po dito.
Ah, halo.
Yes po.
Okay, okay. Okay naman po 'yun. Okay po.
Oh, parang dito is si Bong Revilla, si Sotto, si Pacquiao.
Oo. Oo. Oo.
Tapos ito po, Go, tapos si Duterte, De La Rosa.
Oo. Oo. Ah, okay.
Po kasi
Oo. So, mix, mix yun sa'yo. Okay, thank you po. Yan, so thank you na. Maraming maraming salamat, guys, sa pagsama sa ating Kalye Survey. So, salamat po ng marami. Ito muli si Yabagiz Vlog. Salamat po.